Narito ang pinakamaswerteng halaman na dapat meron kayo sa loob ng inyong bahay o kaya sa inyong entrance door.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Ang mga money plant or tinatawag na indoor plant ay isa sa mga halaman na nagbibigay sa atin ng kasaganahan at swerte. Narito ang mga iilang mga halaman na siyang magbibigay sa inyo ng swerte kapag nilagay nyo ito sa loob ng inyong tahanan, pati na rin sa inyong entrance door. Ang unang-unang pinakamaswerteng halaman na dapat meron kayo sa loob ng inyong bahay, ito ay ang Lucky Bamboo. Tinatawag din itong Japanese bamboo. Ito ay napakainam na dapat nyong ilagay sa loob ng inyong bahay dahil ang ito ay nagbibigay ng swerte pagdating sa pananalapi. Pinaniniwalaan ng mga Chinese people na ito ay mainam na ilagay nyo rin sa inyong tindahan kung kayo ay merong mga negosyo. Dahil ang Japanese bamboo or lucky bamboo ay mainam itong nagpaparami ng salapi pati na rin ng customers. Dahil sumisimbolo ang stem ng lucky bamboo, katulad din ito ng kawayan na hindi natitibag o natutumba kahit anumang pagsubok o bagyo ang dumating sa ating buhay. Katulad din ito ng simbolo na kahit anumang problema ang dumating sa atin, hinding-hindi tayo sumusuko dahil malakas tayo at may paninindigan na kayang harapin ang unos o mga problema sa buhay. Ang pangalawang pinakamaswerte sa loob ng bahay, ito ay ang halaman na money tree. Ang money tree ay pinaniniwalaan ng mga Chinese people na naghahatid ito ng kasaganahan sa pera, ganun din sa kasaganahan sa pagkain. Dahil ang simbolo ng money tree, nakabukas ang mga palad para magtanggap ng kabiyayaan mula sa langit. Kung mamamasdan mo ang money tree ay parang hugis palad ang mga dahon nito. May iba't ibang bilang din ng mga dahon ang money tree. Merong 3, 4, 5, 6, 7 at 8. Iba't iba ang pakahulugan ng mga dahon or bilang ng dahon ng money tree. Ang pinakamaswerteng dahon or bilang ng dahon ng money tree ay 5. Pinaniniwalaan ng mga feng shui experts at mga Chinese people na ang limang bilang ng money tree naghahatid ito ng kayamanan, Kaswertihan, magandang kalusugan at samahan ng pamilya. Kung kayo ay meron ng nabuong pamilya o kaya naman kayo ay naninirahan sa inyong mga magulang, mas lalo pang magiging solid ang inyong samahan dahil nagpapalakas ng commitment or communication ang money tree. Ganun din, ito ay nagbubuga ng magandang oxygen sa ating pangangatawan na kapag nalanghap natin ito ay mananatili tayong nasa positibong level or enerhiya. Ang pangatlong pinakamaswerteng halaman na dapat nasa loob ng bahay, ito ay ang coin plants. Kung meron kayong mga coin plants, sinasabing ito ay hugis barya. Kung kayo ay mahilig mag-alkansya or mag-ipon ng mga salapi sa loob ng bahay, mainam na meron kayong coin plants. Tinatawag din itong Chinese coin plant. Paboritong paborito ito ng mga Chinese people at ng mga feng shui masters dahil ito ay naghahatid ng maraming kasaganahan sa pananalapi. Tinatawag itong money plant for abundance. Ang pang-apat na pinakamaswerteng halaman na dapat meron din kayo sa bahay, ito ay ang Monstera Adansonii. Kung mamamasdan mo ang dahon ng Monstera Adansonii, ay meron siyang butas-butas. Ito ay nagsisimbolo na magaan ang pasok ng pera tulad ng mga butas-butas na dahon ng halaman ng Monstera Adansonii. Mamamangha ka sa napakagandang itsura ng mga dahon nito dahil ito ay kakaiba sa lahat ng mga dahon. Sumisimbolo ang Monstera Adansonii ng matatag na samahan ng relasyon. Ito rin ay nagbubuga ng magandang oxygen sa ating kabahayan. Kapag nalanghap mo ang oxygen na nanggagaling sa Monstera Adansonii, mawawala ang anumang stress or depression, anxiety na iyong iniinda. Kaya't ito rin ay tinatawag na stress reliever plant. Kung mayroon kayong Monstera Adansonii at palagi kayong nai-stress, mainam na palakihin mo ang Monstera Adansonii at padamihin ito at ilagay sa southeast corner ng inyong bahay. Ang panglimang pinakamaswerteng halaman sa ating bahay, kapag nilagay mo ito sa inyong entrance door, paniguradong may darating sa inyong swerte at bubuhos ang kasaganahan. Ito ay ang golden pothos. Kapag meron kayong golden pothos sa inyong bahay, ito ay tinatawag na money plant. Kailangan ilagay nyo ito sa mismong entrance door ng inyong bahay. Bago pumasok o papasok sa inyong bahay, maglagay ka ng golden pothos dahil ang mga ito ay naghahatid ng maraming kaperahan at kasaganahan. Pinaniniwalaan din ng mga feng shui masters at ng mga Chinese people na kapag kayo ay naglagay ng golden pothos sa inyong bahay, siguraduhin lamang na ito ay paakyat o pataas ang paggapang nito dahil ang pataas na paggapang ibig sabihin ay tumataas din ang income or revenue na nanggagaling sa inyong trabaho or negosyo.
Ito rin ay nagbibigay ng masaganang hangin or oxygen. Makakaramdam kayo ng positibo at maligayang pananaw sa buhay kapag meron kayo ng golden pothos sa inyong entrance door. Kaya dapat ka nang maglagay nito dahil ito rin ay naaayon ngayong 2024. At ang pang-anim na pinakamaswerteng halaman, ito ay ang Boston Fern or Paco plant. Tinatawag din ang Boston Fern na mainam itong nagbibigay ng kasaganahan, magandang samahan ng pamilya o hindi kayo madalas nag-aaway-away. Kaya dapat ka nang maglagay ng Boston Fern sa inyong entrance door dahil wini-welcome nito ang paparating na swerte or abundance sa inyong buhay. Ang Boston Fern ay isa rin sa pinakamaswerteng halaman na pinaniniwalaan na nagtataboy ito ng mga masasamang espiritu or mga negative elements na pinapasa sa atin ng mga negative people, katulad ng mga mambabarang o kaya naman mga mangkukulam. Ang Boston Fern ay isang mainam na pangontra sa mga negatibong elemento. Ilagay mo lamang ito malapit sa inyong entrance door o pwede mo rin itong ipagtabi sa inyong halaman na golden pothos. Kaya dapat ka nang maglagay nito habang maaga pa dahil ang mga ito ay magbibigay sa inyo ng proteksyon. Ang pangpitong halaman na pinakamaswerte sa inyong bahay, ito ay ang fortune plant. Kung kayo ay nahihilig sa fortune plant at ito ay lumalaki, kailangan ilagay mo ito sa paligid ng inyong kabahayan or bakuran. Pwede nyo rin itong ilagay sa inyong entrance door o kaya naman malapit sa inyong gate o papasok ng inyong gate. Dahil ang ito ay nagwe-welcome ng kasaganahan at swerte. Sa pangalan pa lamang nito ay fortune, kung kaya't palagi kayong sinuswerte or magtatagumpay kayo sa lahat ng aspeto ng inyong buhay. Kailangan meron ka nito ngayong 2024 at yan ang mga halaman na napatunayan na nagbibigay or naghahatid swerte, lalong-lalo na sa pananalapi. Hi guys! Meron tayong pampaswerteng Lucky Charms ngayong darating na Chinese New Year 2024. So dapat ngayong 2024 mag-ready tayo ng pampaswerte sa kaperahan, negosyo, na rin sa ating trabaho. So ayan guys, narito na po, bagong dating lang po itong ating four-leaf clover. New arrivals po natin ito at ang kalahati po dito guys ay naka-reserve na. So kung nais nyo pong magpa-reserve nito guys at mag-order, ilalagay ko po yung link nito dito sa comment section para magkaroon na rin kayo nito bago pa man sumapit ang Chinese New Year. So paunahan na lang kayo guys. Ito po ay limited stocks only. Meron po tayo ngayon guys 20 pieces po.
So bakit nga ba napakahalaga na meron dapat kayo nito ngayong Chinese New Year? At ang Chinese New Year guys, magaganap po yan sa February 10. So dapat meron po kayo nito dahil ito po ay mabisang pang-attract ng kaswertihan sa Year of the Wooden Dragon. Ito po guys ay tinatawag na four-leaf clover. So ipapakita ko po sa inyo yung tunay na actual ng kanyang pagka-necklace. Ito po guys ay necklace na. Pwede nyo po itong isuot sa inyong trabaho, sa inyong negosyo. Meron din po siya dyan adjustan. So dyan po kayo guys magsasara ng necklace nyo. At ito po guys ay pendant. Original po itong dahon ng four-leaf clover. Pinaniniwalaan po guys ng mga Chinese people at mga businessmans na ang four-leaf clover ay napakainam nitong pampaswerte sa negosyo, career. Dapat isuot nyo ito. Or kung nahihiya po kayo guys, kapag nag-order po kayo nito sa amin, may matatanggap na po kayong libreng red pouch. So, pwede nyo rin po itong ilagay dito sa loob, itong four-leaf clover. Lagay nyo lang po ito palagi sa inyong trabaho, ilagay nyo po sa inyong bag or wallet. At good news, meron din tayong libreng box na itim. Pwede nyo po siyang pagpahingahin dito kapag umuwi na kayo ng bahay. So, ganito po yung laman ng itim na box natin. Napakaganda at matibay po ang ating box. Pati na rin po ang ating red pouch. Meron tayong iba-ibang design ng red pouch guys. So, ito po guys talagang napakainam nito ngayong Year of the Wooden Dragon. Kasi po ang Year of the Wooden Dragon is earth element at nature element. So, bakit nga ba four-leaf clover ang ating nahanap na pampaswerte? Dahil base sa mga feng shui experts, ang four-leaf clover ay napatunayan na isa ito sa nagpapayaman ng tao, maswerte sa salapi, sa negosyo, at sa trabaho. Maraming opportunity ang darating sa inyo kapag meron kayong four-leaf clover guys. So ayan, dapat meron kayo nito ngayong 2024. Kahit anong buwan guys, kahit hindi po ngayong Chinese New Year magkaroon kayo nito, pwede kayong magkaroon nito. Pwede sa February, March, or April, or kahit anong buwan ngayon para maka-attract po ito ng swerte sa inyong pamilya. Hindi lamang po ikaw ang mabibenepisyohan nito, pati na rin ang miyembro ng inyong pamilya. Kung makikita nyo guys ang logo ng Louis Vuitton, Landers at iba pa, makikita nyo meron silang four-leaf clover. Obserbahan po nyo ang Louis Vuitton na logo. So ayan guys, meron po tayo ditong wallet ng Louis Vuitton. So ayan, makikita nyo po meron po siyang 1, 2, 3, 4. So kaparehas po siya ng four-leaf clover. So kung bakit sila siniswerte, dahil alam po nila ang sikreto. Yan guys, akala mo po ay flower, pero hindi po yan flower, kundi siya po ay four-leaf clover po. Ang four-leaf clover guys ay mahirap itong hanapin na pangpaswerte. Nahahanap lang po ito sa ibang bansa, katulad ng Japan, Korea, Brazil, at iba pa. Napakahirap po nitong hanapin dito sa Pilipinas kasi nahahanap lamang siya sa mga botanical garden or sa mga malalayong lugar katulad ng mga kabundukan. So kung nais nyo pong magkaroon nito guys, original 4-leaf clover namin, lalagay ko po yung link ng aming Shopee store dito sa comment section o kaya naman tumawag po kayo sa aming cellphone number na 0910-025-7566 para bago pa man dumating ang Chinese New Year ay meron na kayo nitong 4-leaf clover. Pwede nyo rin pong regaluhan ang inyong mga mahal sa buhay, katulad ng inyong nanay or mga kapatid or kaibigan po. So kayo na po guys ang bahala. Ito po guys is 555 pesos only. Meron na po kayong libreng red pouch at black na box kapag nag-order po kayo. So yan po yung laman ng ating pampaswerte. So yan po guys, maraming salamat po. Sana magkaroon na kayo nito bago pa man sumapit ang Chinese New Year 2024. Thank you so much guys. Have a blessed New Year sa inyong lahat.